Good cop, bad cop. Good cop.
Bihira lang na maging viral ang isang magandang storya. Pero ang kwentong ito na walang kasamang pusa, twerking, pambubugbog o Bieber ay mabilis na kumalat. Isang squad car dash cam video na nai-record sa Rosenburg, Texas noong Sabado ay ipinapakita ang isang police officer na nakitang naglalaro ng football na mag-isa ang isang batang lalaki bago niya ito sinamahan. Ang video na unang ipinost sa Rosenburg P D page sa Facebook ay nakita ng local media at kumalat na sa iba't ibang websites. Ang isa pang bida ng video na ito ay ang ten-year-old na batang si Jermaine Ford na sinabing paglaki niya ay gusto niyang maging isang football player o kaya isang police officer. Nakakataba naman ng puso.